Magandang araw, mga kaibigan. Ito, grabe. Mga kongresista, tinawag nila si Senator Pimentel na balat sibuyas. <laughs> So, grabe. Ano ang dahilan? Bakit balat sibuyas? Dahil dito sa budget ng pinapatayo na news building ng Senado, pinapatayo na allegedly, ang report, umaabot na ng 23 billion pesos. So, pina-stop ni Senator Escudero ang construction kasi nga masyadong malaki. Ngayon, maraming mga kongresista na nakisawsaw kung ano-anong paratang nila sa Senado, magastos daw. Eh, nag-respond si Senator Pimentel na huwag kayong magmalinis, sabi niya. Tignan niyo muna ang inyong mga bakuran. Kasi lumobo ang inyong <laughs> budget for 2024. Dati, original yan, 16 billion lang. Eh, bakit naging 28 billion? O, yun ang paglilinaw ni Senator Pimentel. O, yun na. Nag-respond na itong mga congressman na huwag kang maging balat sibuyas. Ito, si One Rider Party List Representative Gutierrez. There is no need to be onion skinned about criticisms aimed at the Senate's spending. As public officials, we must all be open to scrutiny, especially when it concerns the use of taxpayers' money. Yan ang pahayag ni Congressman Gutierrez. <laughs> Yeah, he maintained, sabi pa niya, public deserves to know why the cost of the Senate building has escalated so dramatically. Your role as a senator should also include ensuring accountability and transparency, not merely defending controversial projects. Yan ang birada ni Congressman Gutierrez. Okay. Isa pang kongresista, si La Union Representative Paulo Ortega. He described Pimentel's defense of the budget allocation for the new Senate building as unnecessary and a distraction from the core issue, which is the responsible use of public funds.
Sabi ni Congressman Ortega, "What we need is transparency and accountability. The question remains, why has the new Senate building's budget ballooned to 23 billion from its original allocation of 8.9 billion?" Tanong ni Congressman Ortega. Okay? So, ito, wala akong pinapanigan, congressman ka man o ano. Ako lang nagtataka ako sa itong pagbalon ng mga projects. Ano? Oh, dito muna tayo sa budget ng ano, budget ng House. Grabe ang singit. Ngayon ko lang nalaman na ganon pala, 12 billion ang increase ng budget. Originally 16 billion lang, naging 28 billion. So, nagalit ang mga congressman kay Senator Pimentel. Kaya tinawag nilang <laughs> balat sibuyas ka, you are just diverting the issue. Tapos, napansin ko dito sa mga congressman, palagi nilang sinasabi yung judicious use of funds, transparency, wag kang mano. Maalala ko, si Tatay Digong noon, nung meron pa yung SMNI, yung programa na Gikan sa Masa para sa Masa. Di ba, nag-ano lang si Tatay Digong na yung libro ninyo, ilabas ninyo, transparency. The same thing, itong sinasabi ng mga kongresista na transparency, accountability of public funds. So, nung nag-comment si PRRD na ilabas ang inyong mga libro, ipakita paano nyo ginastos ang inyong mga congressional funds, nagalit sila <laughs> kay PRRD na yun na po, nagresulta na po sa paggurgor sa SMNI. So, para bang double standard itong ating mga kongresista. Meron pang isang kongresista, Bongalon. Saan ba yun? Oh, ito, saan ba si Congressman? Ako, Bicol Party List, Representative Jil Bongalon. Binanatan din niya si Senator Pimentel. Okay? Sabi niya, it was unnecessary for Pimentel to divert the issue by comparing the budget of the Senate and the House of Representatives. Sabi niya, public funds must be utilized transparently and judiciously, irrespective of the agency or branch of government. Correct.
So be it. Sabihin na natin na lumobo ang budget ng <laughs> building ng Senado. At least, nandyan na si Senator Escudero, pina-stop niya. Ang tanong dito ngayon, yung budget o yung pondo ng mga kongresista. Talaga bang they are spending it transparently and judiciously? Maalala nyo yung concurrent resolution number 10? Yung binulgar ni Sass Sasot na certification, clearing by certification lang. Millions of pesos. Oh, pinatunayan ni Congressman Roque. <laughs> Attorney Roque, being a congressman before. Sabi niya, talagang nangyari. Millions of pesos, pipirma ka lang na I-certify na ito ang gastos ko. Wala nang resibo. Oh, yun ba yung judicious <laughs> and transparent spending of public funds? Nagtatanong lang po ang mga kongresista. Nasaan ang resibo? Oh. Kaya nagkaroon ng hashtag na hindi mo pera yan. Pera ng taong bayan yan. Bakit hindi itong mga lawmakers natin, ha, both Congress and Senado, bakit hindi nila magaya yung ginagawa sa US Congress? Again, pasalamat tayo kay Sass Sasot na nag-post. Pinakita niya yung ginagawa ng US Congress na up to the last cent o up to the last dollar, ang mga US lawmakers may resibo. Kita ko nga kahit parking fee, kahit taxi fare, kahit kape, kahit hotel accommodation, airplane ticket, talagang detalyado paano ginastos ng mga US lawmakers ang kanilang budget. Ito ang tunay na judicious and transparent use of public funds. So itong ating mga kongresista, binabanatan nila ang mga senador dahil lumobo <laughs> ang budget ng building sa Senado. Eh, ang gaganda yung sabi nila, kailang, I don't know, up to now, wala pa namang naipapakita na Mga yung resibo ba kagaya ng ano? Okay? So, sana tigil na itong mga di ba pare-parehas lang yan. So, talagang ano, may nabasa ako na ano ito? Editorial ng I think Philippine Star ata or Inquirer. Anong description nila yung sa Senate building? Bad taste. Masamang <laughs> ano, bad taste. Kasi mga kritiko, ano daw, parang 5-star hotel daw ang labas ng Senate building kung matapos, kung matuloy yung 23 billion na total cost of the project. 5-star hotel. Ganun po ang ating mga mambabatas. Hayahay pa kung sa Bisaya, gastos ng gastos. Kaya lang kawawa ang mga taxpayers. So hanggang kailan tayo maka get out of this predicament na sobrang kamahalang mga bibilhin, ang ating mga lawmakers, billions, billions ang pinag-uusapan, both Senate and Congress, na lumolobo ang kanilang budget. Kawawang mga Pilipino.